Yung ano mga kasari, yung ano, nakatalokbong ng tuwalya. Yan yung nagbayad sa akin ng one thousand na fake. Okay, sure ako nito mga kasari kasi siya yun kasi basa yung pera niya eh. Kagagaling lang ng ulan or parang galing silang swimming. Tapos yung pera niya is nakahati sa dalawa, parang naka ano, nakatupi-tupi. Ngayon mga kasari, actually parang ayaw ko talaga siyang tanggapin kasi nga parang kinakabahan ako. Tapos parang ang nipis siya nung basa eh. Tapos, yun nga, natanggap ko pa din kasi parang discriminate kasi yun pag nangyari na hindi ko tatanggapin pagbasa. Pero kinakabahan na talaga ako nito mga kasari nung tinanggap ko yung pera. Okay, so yan po yung nangyari kagabi. So usually hindi talaga ako nalulusutan pag fake kasi alam na alam ko ang, ang pagtingin ng pera. Pero ngayon kasi, ay kagabi, yung parang basa siya na parang, parang naano yung pera, doon ako parang nagdadalawang isip na baka basa lang siya or fake. Kaya nananaig yung isipan ko na tanggapin yung pera kahit na alam ko na parang nagdududa na ako. So yan mga kasari, no, kahit tingnan natin yung video, uh, inulit-ulit ko yung uh, kasama niya yung nakapula, yung Kalye fourteen, kaya uh, may lead ako kung sino yung ano yun kasi parang bumibili yan dito lagi ng siga-sigarilyo. So parang galing silang swimming, siguro napag-utusan sila yung nakatalokbong nakadalawa. So yun dalawa. So yun nga mga kasari, no, pagkabayad niya, kahit tingnan natin nung ano, pagkakuha ko ng pera mga kasari, oh, pagbigay na ng one thousand, kinompute ko na, tapos binigay ko yung one thousand, binigay niya yung one thousand yan, oh. Yan mga kasari, inulit-ulit ko talaga siya, no. Tinitigan ko ng husto. Sabi ko, bakit ganito? Sabi ko, ah, basa lang siya, oh. Inulit-ulit ko pa yan. Tinitignan ko mabuti, maigi. Sabi ko, bakit kakaiba? So, yun nga. So, paglagay ko nung ano, sabi ko, basa ba to or ano? So, yan, dahil maraming tao. So, paglagay ko ng sa lagayan, tapos pag-check, sinuklian ko na yun mga kasari. Yun talaga ang mali ko kasi hindi ako nag, naniwala sa instinct ko. So, pero kilala ko yung ano na yan. Okay. So, yun. Sinuklian ko. Yun po, fake pala yung one thousand. Kaya mag-ingat po tayong lahat mga kasari.